Paring Bricks, yung national I D ko, hanggang ngayon wala pa, nasa limang taon na, hindi pa dumating. Kailangan ko na kasi, ano kaya gagawin ko?
Madali lang yan pre, Digital National I D na lang gamitin mo.
Paano ba yun?
Mag-download ka lang ang apps na eGov P H. Pumunta ka lang sa Play Store. Type mo ang e gov dot p h at click install. Once natapos na, open mo. At fill upan mo lang, at ang iyong email ad or Gmail account. Click mo, create new account. May isend sila na code sa Gmail mo. Open mo yung Gmail mo, kunin mo ang code number, balik ka sa app ng eGov at i-enter mo lang ang six digits code na pinasa nila. Next naman ay yung ginagamit mong mobile number. Ulit, may ipapasa silang code, ito naman ay sa pamamagitan ng text message. Copy mo ulit, at i-enter. Next, ay gagawa ka na ng sarili mong PIN number. Ito na rin yung parang password mo. Tapos niyan ay pwede nang ma-open ang iyong eGov. Sa pinakababa ay may icon ng digital I D. Ngunit kung i-click mo, may nakalagay, Verify your account. Click mo lang yung Verify Now. At mapunta ka sa page ng Identity Verification. Fill up mo lang lahat at sundan mo lang hanggang matapos. At pag ikaw ay verified na, once i-click mo ang icon na Digital I D, makikita mo na ang iyong National I D. Kung gusto mo naman makita ang back nito, ay click mo lang yung I D.
E paano naman kung kailangan kong ipasa sa kanila yung national I D ko?
Screenshot mo na lang at ipapaprint mo.
Salamat paring Bricks.
Kung meron kayong mga katanungan, e-comment lang po sa baba at pakisubscribe na rin po. Salamat.